Si Kristo ba ang tunay na Diyos sa unang Juan singko twenty? Ang palpak na pag-unawa ni Pax Buster ating itutuwid. Welcome sa aking YouTube channel, ang Pinoy Tech Tro. PinoyTechtayo. Una, disclaimer, hindi ito paninira kay Pax Buster, kundi atin lang ituwid ang kanyang maling paniniwala tungkol sa unang Juan singko twenty. So basahin muna natin ang talata sa Greek Interlinear at basahin din natin sa saling Pilipino mula sa King James Version. So sa unang Juan singko twenty sa Interlinear Greek, basahin muna natin sa Greek. Oidamen de hote ho haios to theo he kai kai tedukein hemen dionian hena genus commenton alitinon kai ismenen tu alitino en hen tu heo autu auto. Oh, tandaan mo, Paxbuster, yung auto o autos o autus, eos, Kristo hautus, o he, him, estin ho, alitinos, theos, kai, zoe aionos. Tandaan mo, Paxbuster, ang salitang ho, alitinos, theos. So, una, patunayan mo na yung ho, alitinos, theos or ho, theos ay ang anak ang tinutukoy. Binasa ko sa Greek. Sagutin mo ko ng Greek, patunayan mo ng ho, alitinos theos ay tumutukoy sa anak. Okay, dito naman tayo sa Tagalog. Unang Juan singko twenty, King James Version, sinalin mula sa English, basahin natin sa Tagalog o sa Pilipino. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo, at tayo ay nasa kanya na totoo sa makatuwid bagay sa kanya anak na si Jesucristo. Period. Ito o autos ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Sinasabi ng maraming Trinitarian o naniwala na si Kristo ay Diyos, kasamang itong si Pax Buster ng Juan, unang, ang unang Juan singko twenty ay tumutukoy sa pagka-Diyos ni Kristo dahil lamang sa huling pangusap sa talatang ito ang tunay na Diyos. Para sa kanya, ito daw ay tumutukoy kay Jesucristo. Yamang ang pinakamalapit na pangalan sa ito, this, ay si Jesucristo. Gayunpaman, ibase sa Greek Bible o Interlinear Greek, dahil ang Diyos at si Jesus Jesucristo ay parehong tinutukoy sa unang pangusap ng talata. Ang huling pangusap ay maaaring tumutukoy sa alinman sa mga ito. Ang salitang ito nagsimula sa huling pangusap ay hotos o hautos sa Greek. Makinig ka, Paxbuster. At ang pag-aral dito ay magpapakita ng kontek-, konteksto o the context. Hindi ang pinakamalapit na pangalan o panghalip ay dapat matukoy kung kanino ito or autos hautos ang tinutukoy. Ang Biblia ay nagbibigay ng mga halimbawa nito at ang isang mabuti ay nasa Mga Gawa siyete eighteen nineteen, King James Version. Hanggang sa lumitaw ang isang ha sa panghari na hindi nakilala kay Jose, ang parehong ito or autos sa Greek for this ay gumawa ng daya sa ating mga kamag-anak at dinamuan ng masama ang ating mga magulang upang kanilang itaboy ang kanilang mga maliit na anak hanggang sa wakas ay hindi sila mabuhay. Malinaw mula sa halimbawang ito, Pax Baxter, na ang parehong autos in Greek ay hindi maaaring tumutukoy kay Joseph. Makinig ka, Pax Baxter. Kahit na Joseph ang pinakamalapit na pangalan, ito ay tumutukoy sa iba pang hari na mas maaga sa talata, kahit na ang masamang hari ay hindi ang pinakamalapit na pangalan. O, naintindihan mo na, Pax Baxter? Ito pa, kung totoo na ang panghalip ay pangalang tumutukoy sa pinakamalapit na pangalan. Dito, tandaan mo, Pax Baxter, ang mga seryosong problemang teolohiko o ay magresulta. O, ang isang halimbawa ay ang Gawa four at onse. Alam ninyong lahat na, at ng buong bayan ng Israel na sa pangalan ni Jesucristo ng Nazaret na inyong ipinako sa krus na binuhay na maguli ng Diyos mula sa mga patay. Sa pamamagitan niya ang taong ito ay nakatayo rito buo sa inyong harapan. Ito, hautos in Greek, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo na siyang naging pinuno ng panulok. King James Version. Kung ang ito or hautos in Greek, Pax Baxter, sa huling pangusap ay tumutukoy sa pinakamalapit na pangalan o panghalip. Ngayon, ang taong pin pinagaling ay talagang ang batong itinakwil ng mga tapag, tagapagtayo na naging ulo ng sulok. Ibig sabihin, ang Kristo. Siyempre, hindi yun totoo. Pax Baxter, ang isang mas mahirap na halimbawa para sa mga hindi nakilala na ang konteksto. Hindi ang pangalan at panghalip na pagkakalagay ang pinakamahalagang susi sa pagtukoy ng wastong kahulugan ay ang ikalawang Juan one seven. Makinig ka, Pax Baxter, sapagkat maraming man manlilinlang ang pumasok sa sanlibutan na hindi nagpahayag na si Kristo ay naparitong sa laman. Ito ay isang manlilinlang at isang antikristo. King James Version pa rin. Ang struktura, ang istruktura ng talatang ito ay malapit na kahanay sa istruktura ng talatang ating pinag-aralan, unang Juan five twenty. Kinig ka, Pax Baxter. Kung igiit ng isang tao ng huling parela ay ng unang Juan five twenty tumutukoy kay Jesus dahil siya ang pinakamalapit na naugnay sa pangalan. Kung gayon, Pax Baxter, ang taong iyon ay pipilitin ng kanyang sariling lohika na igiit na si Jesucristo ay, ay isang manlilinlang at isang antikristo na siyempre ay walang katotohanan. Kaya napagpasyahan natin na bagamat ang huling parirala ng unang Juan five twenty ay maaaring tumutukoy kay Jesucristo, maaari ha, hindi, pero hindi talaga. Ito ay madaling tumukoy sa Diyos na lumitaw sa pariralang anak ng Diyos at sa pamamagitan ng panghalip na kanya sa pariralang kanyang anak na si Jesus. Kung alin sa dalawa ang tinutukoy nito ay dapat matukoy mula sa pag-aaral ng mga salita sa talata at sa mas malayong konteksto. Kapag malinaw na ang huling pangusap sa talata ay maaaring tumukoy kay Jesus o sa Diyos, dapat matukoy kung alin sa dalawa ang inilarawan nito. Ang konteksto at mas malayong konteksto ang magpapasya kung kanino naangkop ang pariralang tunay na Diyos. Ang resulta ng pagsuring iyon, batay sa mga nag-aaral sa Greek Bible, ay ang pariralang tunay na Diyos ay ginamit ng apat na beses sa Biblia. Ikalawang Kronika fifteen tres, Jeremias ten, Juan labing-tres at uno, at Unang Tesalonika one nine. Sa lahat ng apat na lugar na ito, ang tunay na Diyos ay tumutukoy sa Ama at hindi sa Anak. Lalo na ang naugnay sa Juan labing-tres na siyang panalangin ni Jesus sa Diyos. Sa panalangin iyon, Pax Baxter, makinig ka. Tinawag ni Jesus ang Diyos na ang tanging tunay na Diyos. Kaya yung sinabi ko kanina, basahin mo sa Greek sa John seventeen three, Ho Theos or Alitinos Theos. Sa unang Juan five twenty, Ho Alitinos Theos. Ang mga halimbawang ito ay naging mas makapangyarihan sa pamamagitan ng pagsalang-alang ng, ng unang Juan ay isang huling sulat, at sa gayon ang mga mambabasa ng Biblia ay nasasanay na sa Diyos na tinatawag na tunay na Diyos, na ito ang Ama. Idagdag pa riyan ang katotohanan na si Juan, Apostol Juan, ang sumulat ng parehong ebanghelyo at malamang na gagamitin niya ang parirala sa parehong paraan. Juan seven one tres, tres, uh, seven one at tres, Alitinos Theos, True God. Unang Juan five twenty, Ho, Alitinos Theos. Mayroon pang ho kapag ho Theos. Walang pag-ilinlangan, tumutukoy yan sa Ama. Kaya naman, mayroong lahat ng dahilan upang maniwala ng tunay na Diyos ng unang Juan five twenty ay ang makalangit na Ama at walang pamarisan para sa paniniwalang ito ay tumutukoy sa Anak. Mula sa pag-aral ng agarang konteksto, nalaman natin na ang mismong talatang ito ay binanggit ang siya na totoo, who is true, ng dalawang beses at parehong beses itong tumutukoy sa Ama. Dahil dalawang beses na itutukoy ng talata ang Ama bilang isa na totoo, iyon ay isang malakas na argumento na ang tunay na Diyos sa huling bahagi ng talata ay tumutukoy sa Ama at hindi ni Kristo. Ngayon, lahat ba ng mga Trinitarian ay naniniwala ng Juan five twenty ay tumutukoy sa anak? Hindi lahat ng Trinitarian ay naniniwala ng huling pangusap sa talata ay tumutukoy sa anak. Ang isang pag-aral ng mga komentarista sa talata ay magpapakita na ang isang malaking bilang ng mga Trinitarian na scholar ay nagsasabi na ang pariralang ito ay tumutukoy sa Ama. Halimbawa, si Norton at Farley.
ay nagbigay ng isang listahan ng mga naturang scholar, isa sa mga Greek scholar, Bible scholar. Sa kanyang komentaryo sa unang, unang Juan, isinulat ni Lenski, isa pa rin sa mga Bible scholar, na bagamat ang opisyal paliwanag ng simbahan o yung simbahan ninyong Katoliko ay gawin ang pangusap na tumutukoy sa anak, ang eisegesis na ito ng simbahan ay tinatawag na ngayon na pagkakamali. Tandaan mo, Pax Baxter, yung paniniwala ninyo ay mali. Ng maraming komentarista na naniniwala sa ganap na pagka-Diyos ni Jesus tulad ng inihayag sa kasulatan, ngunit kumbinsido na ang houtos in Greek clause o houtos clause ito na ito ay nagsalita tungkol sa Ama at hindi sa anak. Susana Pax Baxter, ilipid mo ito gamit ang Greek. Pero kung ako sa iyo, baguhin ko na ang paniniwala ko. Uli, hindi ito paninira sa iyo at sa iyong pananampalataya, kundi ituwid lang kita sa iyong maling pagkaintindi sa unang Juan five twenty. Sana ay patuloy ninyong suportahan ang aking munting channel, ang Pinoy Tech Tayo. Subscribe for more videos. Maraming salamat po.